Okay guys, magpapalit po tayo ng clutch damper. Ayan, gagamitin yung press drill para matanggal yung mga rivets. Ayan guys, ganyan yan. Hindi namin na sinasander yan para hindi magasgasan yung plate. Ayan guys. Gamit namin yung press drill para pulido. Walang gasgas yung plate ng clutch housing. Ayan guys, yan ang magandang diskarte sa pagpalit ng clutch damper. Ito yung papalitan natin yung rubber para matanggal yung play, yung alog niya, para maalis yung ingay sa ating clutch side. Dito ako nagpapamachine shop dito sa Claro kay Boss J. Ayan. Okay guys, tatabasin yung yung clutch basket. Tatabasin ng konti. Konti lang. Okay. Yan. Yan, para po maglapat siya dito yung ating damper. Kasi yung nauna, yung stock, talagang original, medyo mataas siya, levelado dito. Okay, pero yung ngayon, yan, original din to. Kaso medyo mababa silang konti, kaya nagtabas kami. Yan. Okay. Okay guys, yan, no? Stock. Okay, yung malapad na ulo ng rivets ay nandyan pa rin sa stock, nasa likod. Ayan, nasa plate, yung malapad. Tapos yung ayan, yung ano, stock pa rin to. Ayan. Okay guys, yan ang tamang procedure na pagpalit ng clutch damper. Okay guys, hanggang dito na lang. Shout out sa inyo lahat. God bless.